Ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga.
Hello guys! Welcome back again to my channel and this is Luz Vlog. At maraming salamat po sa pagsubaybay sa ating magandang dilag. At ipagpatuloy po natin ang kabanata kahapon. Ito po ang kaganapan. Si Allison ay humingi ng tawad, kunyari, kay ating magandang dilag na si Gigi, at hindi nga makapaniwala si Gigi pero ayaw niyang tanggapin, pero parang totoo ang sinasabi ni Allison at tumawag nga si Allison at pinakita na binubugbog siya ni Blair. Dahil nga sa pakikipag-usap daw sa kanya, nalaman ni Blair. Kunyari at para pumasok sa patibong ang ating magandang dilag. Ayan, pumunta nga sa bahay ni Allison si Gigi dahil nga sa pinakita niyang video at inaakalang inaapi siya ni Blair. Kaya pumunta siya doon at pagpunta niya doon ay sinabi ng kapatid na okay lang naman po, nandoon po sila sa loob. So parang nag-aalinlangan ng ating magandang dilag pero pumasok pa rin siya at yun na nga, pagpasok niya ay sinabihan siya ni Blair, ay ang tanga mo. Kaya ka pala naloloko dahil tanga ka pa rin hanggang ngayon. Di mo alam na acting lang ang ginawa namin. O ayun. So pinagbubugbog nila ang ating magandang dilag na si Gigi dahil nga sa galit nila sa mga ginawa ni Gigi sa kanila ay pinagsasampal at pinagtatadyakan ang ating magandang dilag at hindi makakilos dahil nagulat din ang ating si Gigi. At samantalang sa store ng Bellatrix, dumating doon si Jared at hinahanap si Gigi na may dalang flowers. Andun din si Attorney Eric at sinabi nga ng bantay doon na umalis na si Gigi papunta sa bahay ni Allison, kaya pinuntahan ni eh, Jared at sumama rin si Eric. Kahit ayaw ni Jared na sumama, <laughs> napasamahin si Attorney Eric ay humabol si Attorney. At ayan na, papunta na ang ating mga knight in shining armor pero nasampal at natadyakan na nasabunutan ng mga tatlong hitad. Ayan, nakakainis talaga tong si Blair. Sobrang insecurity ang mga nasa katawan ng mga taong ito. Ayun na nga, nabugbog na ang ating magandang dilag at hindi inaasahan ni Allison na mayroon palang pasabog itong si Blair na may dala siyang asido. At hindi makapaniwala si Allison dahil sinabi niyang hindi, hindi, wala dapat ito sa usapan, Blair. Pero ayun na nga, hawak na ni Blair ang asido at ibubuhos sa pagmumukha ng ating magandang dilag na si Gigi. Ayun na nga. Pero nahimasamasa na si Gigi at nakaganti. At nakuha niya ang asido at sinakal si Blair. Sabi niya kung hindi siya mananahimik, ibubuhos niya to sa mukha niya at nang maging lechon ang kanyang pagmumukha. Samantalang papasok na ng gate ang dalawa, ang knight in shining armor ni Gigi. At yan, napapasok na sila at tinanong na nga ang kapatid ni ni Allison kung nasaan si Gigi. At yun nga, pinagbububugbog. Sinabi na nga ni, ni Jeda na pinagbububugbog yung si Gigi sa loob ng tatlo. Kaya nang pagpasok doon na hinahawakan ni Blair, ni Gigi si Blair na sakal-sakal at naghihingi ng saklolo naman tong walang niyang Blair na to kay Jared, ay pinagsabihan ni Jared, kung hindi niyo sinaktan siya, hindi niya yan gagawin sa inyo. Alam ko kung anong nangyari. Nag-aarte pa si Allison pero hindi na siya pinakinggan ni Jared at kinumbinsi niya ni Attorney Eric na bitawan ang asido at huwag gumawa ng kahit anuman para hindi siya mapahamak si Gigi. At si Gigi ay lumabas at nagpunta, nagdaan sa kwarto ni Allison. May nilagay siyang hidden camera doon at lumabas, nagpahangin sa labas at hininga ang kanyang sama ng loob sa, sa sama ng loob niya. Sa nasaktan siya ay umiyak at ina, kinomport naman siya ni Attorney. And dahil doon, napayakap siya kay Attorney. At habang niyayakap siya ni Attorney ay nasa pintuan naman si Jared at nakatingin sa kanila na parang nagsiselos. At habang nakatingin si Gigi ay naaalala niya ang sinabi ni Madam Sophia. Kaya pinatuloy niya na lang na yumakap kay Attorney Eric. Wow, kakilig naman. At ngayon ay nasa labas na nga si Jared at lumakad na papunta sa kanyang sasakyan. At habang papasakay ng sasakyan niya ay lumingon pa siya kay Gigi. Pero hindi umalis si Gigi sa pagkakayakap kay Attorney Eric. At ngayon ang tatlo ay nanghihinayang sa hindi nila natuloy na resbakan. Samantalang si Allison ay humingi na ng tawad kay Riley at nagkaayos silang tatlo at sinabi nga ni Blair na mag-dinner sila sa labas pero tumanggi si, si Allison dahil nag-text si Magnus. Ayan, sabi naman ni, ni Riley, sino nag-text sa'yo? At nagsinungaling si Allison. Samantalang sa bahay ay sinabi nga ni Gigi na may ginawa siya. Akala nila ina na isahan na nila ako. Ayan, pinapanood niya na at nakita niya si Mayor Magnus sa nilagay niyang hidden camera. Abangan ang susunod na kabanata! Ayan na guys, ang ating episode for today. So, thank you for watching. Please subscribe to my channel, Luz Vlog. Maraming salamat.